Apat na mindset ng isang babae na kung saan sobrang nakakabaliw sa aming mga lalaki. Proceed muna tayo sa number 4 ay I'm happy mindset. Ito yung mindset na masaya ka na, buong buo ka na, and you don't need anyone, especially a man, to make you happy. It means masaya ka na sa buhay mo. It means masaya ka na sa mga circle of friends mo. It means masaya ka na sa pamilya mo. And you don't need anyone para i-rely na maging masaya ka. Para sa aming mga lalaki, maganda yung may masarap sa feeling ha, yung may nagre-rely sa amin. But habang tumatagal, nakakapagod din. Yung palaging may umaasa na lang sa'yo. At minsan kapag hindi namin napapasayo yung isang babae, is that nagagalit, naghahanap, nagiging clingy, nanunumbat. Minsan nakakatoxic yung ganong tipo ng babae. So hindi ko sinasabi na maging island ka, that you don't need anyone para maging masaya. Of course, may mga bagay na magiging masaya ka dahil sa ginagawa ng ibang tao. Kaya nga tayo makipagrelasyon kasi may mga bagay na ibibigay nila kung saan magiging masaya tayo. Pero ang point ko dito is that meron man o wala ang nabibigay nila sa'yo, is that masaya ka. It shows kasi na positive ka sa buhay. It shows na meron kang independency, na meron kang sariling mundo at hindi mo ginagawang mundo yung ibang tao. At alam nyo na napakahalaga din to na mayroon kang sariling mundo dahil maiiwasan na gawin mong mundo yung partner mo. At kapag iwan ka anytime, it's okay. Mundo naman nila yon at mayroon kang sariling mundo. Hindi naman ikaw yung nawalan. Hindi naman ikaw yung nagiging kawawa. Kasi meron ka ng sariling mundo. Masaya ka na sa buhay mo. And napaka-sarap lapitan or napakasarap yung atmosphere ng taong masaya. Masaya na. Masayahin. At hindi yung panay problema. Hindi ko sinasabing walang problema na darating, pero alam mo yung positive, yung approach sa problema, yung masaya, meron man o walang pera, meron man o walang masarap na pagkain, para sa amin nito, ito yung number one na pipiliin namin. Why? Kasi alam namin, especially kapag may value din yan na lalaki, especially kapag matured yan na lalaki, alam niya na ito hindi pabigat sa buhay, na ito'y makakatulong sa akin para magbigay pa ng mga positive energy para magawa ko yung pangarap ko para sa amin. So napakahalaga po itong mindset na to, hindi lang sa relationship nyo, kundi pati rin sa'yo. A happy mindset. Number 3 ay I don't care mindset. Or ito yung mindset na wala kang pakialam or hindi mo ginagawang big deal or hindi mo masyadong ginagawang issue, especially kapag negative, kung ano man ang sabihin ng ibang tao sa'yo. Because you don't care, I don't care. Magdamit ka man, ng komportable ka, ng masaya ka, is that yung ibang tao ibabash ka, sabi nila pangit, di mo bagay, you don't care. Mag-start ka man ng business mo, sasabihin ng tao, hindi yan mag-work, luma na yan, hindi yan pwede. You just do don't care. Anyway, maganda man o hindi yung gagawin mo, meron at merong sasabihin ng ibang tao na negative. So, bakit ginagawa mong issue? Bakit ginagawa mong big deal? Kasi ang nangyayari kasi dito, if you care a lot kung anong sabihin ng ibang tao sa'yo, ang hirap maging totoo, ang hirap maging real. Kasi natatakot ka na mabash, natatakot ka na merong sabihin ng ibang tao, at palagi mong pinapakinggan kung anong sasabihin nila para sa'yo. Which is hindi naman nila alam ang tunay na ikaw, ang tunay na situation mo. So ang tendency nito, palagi kang nakikinig ng sabihin nila, i-apply mo sa buhay mo, hindi yan mag-work kasi hindi naman nila buhay. So ang tendency nito, matatakot ka na mag-try. So ang isipin mo na lang kung anong ginagawa nila, gagawin ko para wala na silang masabi. So you're very common. I'm sorry. Ang mga taong may nararating sa buhay, ang mga taong uncommon. Yung hindi nila ginagawa kung ano yung ginagawa ng karamihan. I'm sorry kung insensitive ako sa part na to. But I'm telling you, it is better for you na maging real, maging totoo kung ano ka, kung anong meron ka. Hindi ko sinasabi na maging weird ka, or hindi ko na sinasabi na i-isolate mo yung sarili mo, or hindi ko sinasabi na totally na hindi ka nakikinig kung anong sasabihin nila. Of course, i-consider mo. Of course, makinig ka. Pero piliin mo kung ano yung pinapapasok mo sa puso mo. At piliin mo yung mga taong pinapakinggan mo kasi hindi lahat ng tao ay tama ang mga sinasuggest or sinasabi sa'yo. Tingnan mo, kung hindi effective sa kanila at nagsasuggest sila sa'yo, trust me, hindi din yan mag-work sa'yo. Bakit sa kanila hindi nag-work? Sa'yo pa kaya? Okay? Are you getting it? So, of course, makinig tayo. Of course, mabubuhay tayo. Kailangan natin ng ibang tao. Pero ang point ko lang dito is that you will not always care, especially kapag wala silang magandang sinasabi or mga feedback at panay lang bitterness, kapaitan ng puso. Huwag mo nang pakialaman. Hayaan mo na lang na magngaw-ngaw sila. Huwag mo nang patulan because you know your value. Meron kang mindset na I don't care mindset. This is very attractive at nakakataas ng value, especially sa inyo. And trust me, if you're that person that uncommon, mas malayo ang marating mo sa buhay. Be real. Are you getting it? Okay? Proceed na tayo sa number 2 ay I know what I want mindset. Paano ba itong mindset na to? Ito yung mindset na kung saan alam mo kung ano yung gusto mo. You don't need someone's opinion. You don't need someone to teach you kung anong gusto mo. This is not pride, please. Hindi. Pero ito yung alam mo yung goal mo. Alam mo yung pangarap mo. Alam mo kung ano yung tinatahak mo. So, you don't care kung anong sabihin ng ibang tao at palagi mong pipiliin kung anong pinapapasok mo na mga opinions sa puso mo. Guard your heart. Ang nangyayari kasi dito, pagdating sa amin, is that nakikita namin na ikaw yung tao na may goal sa buhay. Ikaw yung tao na hindi pa iba-iba yung gusto, pa iba-iba yung feeling. At ikaw yung tao na hindi nagbe-base sa feeling yung mga decision mo. Ikaw yung tao na may plano sa buhay, may direksyon sa buhay. Ikaw yung tao, of course, na masaya, na merong positive energy. At ikaw yung tao na gagawin mo ang lahat, makuha lang yung gusto mo. Okay? So if you have this mindset that you know what you want, I'm telling you, aangat ka niyan. Kasi ang mga tao na hindi nila alam ang kanilang gusto, unang-una sa lahat, ginagawa nila ang mga bagay na wala silang goal sa buhay. Basta ginagawa ng karamihan, so gagawin ko rin. Wala silang direksyon, so hindi nila alam kung anong gusto nila, anong plano nila, kung ano ang ibang sabihin ng ibang tao, kung ano yung common na nagagawa ng tao, so yun din ang gawin ko. So ang tendency nito, magiging common ka din. I never said nakasalanan. But if you want something na mas aangat ka or mas better na buhay, be uncommon. You should know what you want. You should know your calling. Okay? And last but not the least, at ito yung pinaka-importante, very attractive, nakakabaliw sa aming lalaki kapag ganito yung mindset ng ibang babae, is that no one is perfect mindset. Ikaw yung tao na sabihin na natin that you don't care ng ibang tao kung anong opinion na, especially kapag bitterness, kapag negative yung sasabihin nila. Ikaw yung tao na masaya, na hindi mo na kailangan ng ibang tao para maging masaya, para maging kompleto, para, hindi ka nakadepende sa iba, kundi meron kang sense of independency. Ikaw yung tao na merong positive energy, positive vibes, good vibes. Ikaw yung tao na alam mo ang lahat ng gusto mo. Ikaw yung tao na alam mo yung gusto mo, alam mo yung goal mo, at may plano ka sa buhay. Pero ikaw din yung may mindset na wala namang perpekto. May pagkakamali, may nagkakamali. So maiiwasan mo ang palaging pangko-confront sa partner mo, ang pakikipag-away because you know, you understand na wala namang perpekto. Lahat tayo nagkakamali. So para sa amin, mas madali kang lapitan. Para sa amin, mas masarap or mas madaling i-work out ang relationship sa'yo kapag ganyan yung mindset mo. At para sa amin, kapag meron kang ganitong mindset, isa kang matured na babae. Kasi minsan, ang mga tao na masyadong perpekto na, especially tingin nila sa sarili nila, ma-pride talaga. Hindi na yan nagkakamali.
At palaging ikaw yung may mali. Palaging ikaw yung sinisisi kapag hindi mag-workout. Mga plano, mga gusto nyo sa buhay at ang relationship nyo. Napaka-toxic nito, kaibigan. So ito yung mindset na pinakamaganda. No one is perfect mindset. Okay? So that's it for today's video. I hope na nakatulong sa inyo. I hope na mababago na, maayos na ang mga mindset nyo. Huwag kayong matakot na kung ano man ang sabihin ng ibang tao. In the first place, hindi naman sila ang nagpapakain sa'yo. In the first place, wala naman silang ambag sa buhay mo. So bakit mo sila i-consider sa mga decision mo? Especially kapag mga negative at kapag mga bitterness lang ang mga sinasabi or comments sa'yo. So be happy and be full and make sure na may sarili kang buhay, meron kang sense of independence. So that's it. Maraming salamat. Ingat and God bless. Bye.